Sarap.
Post mo yan?
Bahala na.
<laughs>
Alilay may nasi. Barita kayo.
Buti na lang si Nick di sumama.
<laughs>
Mm.
Mamaya ho.
Meron daw ano yun, no? Nakikipaglibing daw.
Titikman muna lahat bago <chuckles>
Sarap.
Sayang nga daw.
Ayun o, yung okoy ko masarap.
Kaya nga.
ano yun?
Dala, yung okoy.
Lalaro siya sa Isleta.
Ramsey, may ukoy.
Ha?
Hmm.
Wow!
Ayun o.
Masarap yun.
<chuckles>
Kayo po nagluto?
Favorite mo?
Okay.
Kasi pag pumupunta ako minsan dito, nagluluto, kaya doon ko na lang yun.
Hmm.
May bringhi.
Ating bringhe.
Bringhi ay tao.
Wow! Yun ang specialty ng ano, Pampanga.
Arroz Valenciana.
Dala ni Arnel.
Salmon.
Talaga?
Sarap.
Ay ba?
Masarap na salmon.
Hmm?
Ay, ano to, Papsi? Ay, hindi ako nakakuha niyan. Babalik ako.
No.
Hindi, oh, mamaya.
Mm.
Pagbalik.
Mm. Sarap.
Balik ko mo dulok.
Mm.
Ari, dito ako muna. O, dito ako muna.
Soda, tita. Soda.
Kami sa sopa, andito.
Isa soda.
Ito na yan.
Soda. Soda.
Alis may minum soft drink.
Mm.
Bawal ka ang soft drink.
Ano yan?
Dialysis.
Hmm?
Kaya
Gagawin.
Pwede, pero
yung bagoong ginawa nyo?
Ay, yung kandila, pantaboy ng langaw.
Mm. Ah, medyo maparas yung bagoong.
Sisingi ako konti mo. Pwede na ako sa
Bali nagyan na sili.
Ang dami oh.
Hmm.
Taga saan po kayo?
May tinig yan eh. Di ano, Jojo.
Sarap.
Wala kang alamang.
Ito meron.
Alam mo.
At itong pata.
<laughs>
Mm. Mm.
Bawat subo, oh, may report.
Sarap nga naman.
Eat.
Tikman natin to, ano? Hindi natin natikman kanina.
Hindi siya beef. Pork.
Oh, pork dito. Ito, itong ano, pork siya.
Pork yan.
Ay, masarap. Parang liempo.
Parang baby back.
Sa Manila, kung tawagin ka tuloy, kaGiGiL. Si kaGiGiLart.
Mm.
Yung isa parang ano, parang mocha.
Sarap. Manamis-namis.
Ito masarap.
Mm. <laughs>
Malambot.
Kasi tinan mo yung bonggabilya niya, oh.
Oo nga eh.
Ganda.
Natitrim lang natitrim. Hindi sabog yun. Tsaka laki, laki na ng mga puno.
Oo.
Ganda na.
Parang bonsai.
Lengua yata ito eh. Di ba?
Hindi, beef yan.
Sarap. Okay, dessert na.
Hindi ko na yung ano, pinakaano niya. Crust, ang tamis.
Tinidor ay yung ano.
Ube.
So, ganyan, hindi ka pwede, no? Mga ganyan-ganyan.
Ang sarap.
Tikim-tikim lang.
Ito masarap oh.
Mm.
Caramel?
Mm.
Pag nasanay ka na, pag kumain ka ng mataas na sugar, para ka maduduwal na mahihilo, hindi mo maintindihan.
Sarap. Mm. Mm.
Kahit ito masarap.
Lahat masarap.
Masarap.
Oh, masarap yan. Mas masarap yan pag malamig.
Try naman natin to.
Nagpalamig ka?
Oo.
Oo nga.
Hindi siya matamis na matamis.
Iniisip ko nga kung kakain ako sweets eh.
Ah, tama.
Bakit?
Si Ramil, okay lang yung katawan niya.
Magkito ka naman. Magalaw ito. Ang daming ginagawa yan, kaya hindi siya tumataba.
Oh, madaming ginagawa sa farm.
Sarap din.
Sa itsura na lang masarap talaga eh.
Kaya hindi malamig.